Oh, hello guys, good afternoon guys. Well, andito ako ngayon sa South Dakota, no. Eh, ayun, nag hinto lang ako saglit, no, para lang may makuha na, ah, may makuha lang na content <laughs> video. So guys, good afternoon. So guys, andito ako sa isang area na napakatahimik ngayon dito sa South Dakota. And ayun nga, nasa ano ako sa isang exit, no. Ayun, huminto lang ako para magpahinga and then mag-load check, no. And ayun, gusto ko lang ipakita sa inyo guys na yung lugar dito, no, napakaganda, no. Ewan ko lang kung maganda sa iyo tingnan, no, pero sa akin, uh, maganda siya, no. Kahit na walang madahon yung puno ng kahoy. Ayun, pakita ko sa inyo guys. Ayan, kung makikita nyo. Ayan, sa kabila meron din exit, no. Eh, itong area na to ay patagos to pa diretso. And ayun nga, doon tayo sana dadaan, no. Papunta tayo ng Washington. Eh, nag-exit lang ako doon, no. Exit ako doon. Dito ako, didiretso. Tapos dyan may kanto, then diretso lang. Hindi ako kanan, hindi ako kaliwa. So nakalagay dito na wrong way, bawal dito dumaan. So ayun guys, no. Ito yung paligid, no. Ayan, walang mga dahon. May dahon man, puro brown yung kulay. Then dito naman sa gilid, no, parang bagong tabas lang to, no. Eh, ayun nga, naambon, no. Kahit naambon, ano, video pa rin tayo guys, para lang meron tayong maipakita sa inyo. Ayan. At na, uh, para din makapahinga si ano natin, no, yung truck natin. Well, guys, ah, parang naka ano, parang huminto na rin ako dito, no. Yung, yung area na to, parang nahintuan ko na to. Kasi natatandaan ko tong puno ng kahoy. Ayan, no. And ayun nga, ito yung load namin guys, no. Basang-basa yung aming partner, yung truck, no. Ah, malamig na guys na. Well, yung load namin na na-check ko na siya, no. Na-check ko na to, na-load check ko na. Baka sabihin nyo na hindi ko in-load check. Ayan. Bago ako nagkuha ng video, ni-load check ko na yan. Tsaka pati yung mga gulong, kinatok ko na rin yan, walang problema. At saka walang maluwang na strap, no. So yung load pala natin ngayon ay isang uh, scrap folder, no. O mga scrap yan para sa building. <sighs> So ayun, hindi ako nakapag-jacket, no, kaya malamig. Ayun, ang biyahe namin ngayon, no, ni Nelson, papunta kami ng Washington, no. Galing kaming ah uh, saan ba kami galing? Sa Ontario kami galing, sa Bolton o Bolton. And ayun, ah uh, malayo din, no. Yung Layo din yung aming biyahe, no? Mga tatlong araw na travel lang kasi nasa almost five thousand kilometers na layo. And ayun, uh, daming bakbakan sa biyahe. Dami din namin madadaanan na lugar na uh, magandang tanawin din. So, doon din sa unahan guys, may truck yung nakaparada, oh. So, ayun, di ko na patagalin to guys. At salamat sa inyong pag ano. At marami pa tayong, so, ayun lang muna guys. And kaya natin sa doon sa unahan, wala makikita natin.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise, I won't quit, keep going till I got it.